Ayan, so andito na nga sila yung mga kasama namin. Grabe. Yung pababa ka pa lang, eh, sobrang ganda na nang nakikita mo. Sulit na sulit yung linakad ko pataas dito, ah. Ah, ang ganda niya. Oh, diba ang ganda, oh. Tanaw na tanaw ang dagat. Andito na po yung mga kasama namin. Nagpapahinga. Amo ni Prince?
I don't know.
Anong masasabi mo?
Hoy.
Oh, Hensley, Hensley.
Pogi ako.
May one take all ka.
Yung gusto pa sana naming magstay sa lugar, kaso nga lang kulang na kulang yung oras namin dahil alas tres na po ng hapon. Kaya kailangan na din po naming bumaba at may mga pupuntahan pa po tayo.
eighteen eighty-four.
Hindi po, ma'am.
Saan ang bahay nyo?
Dun sa Punta Verde.
Punta Verde? Walang nakatira dito?
Meron din po.
Ah, meron din. Pero sa Punta Verde, Verde kayo?
Yes po.
Oh. Sino kasama niyo pumunta dito?
Si mama.
Si mama mo. Magkapatid kayo?
Hindi po.
Ay, hindi. Oh. Mabait niyo naman. Pero may school kayo dito sa Punta Verde?
Yes.
Sa Punta Verde ang school.
Kaya tayo, nabayad mo dapat ng tungto ng sawa.
Adobo daw. Ano daw masasabi mo sa adobo?
Tinolang itlog.
Hilog ang itlog. Ano daw masasabi mo sa hilog na itlog?
Tinolang itlog na walang luya.
Habang yung iba ay nagpapahinga, yung iba naman ay bumili ng mga pasalubong.
Sang vlog ko lang dito. Laya, pagit ka ta. Vlog ko lang.
Balik.
Kaya sir, kung
Ay, cotton. Ay, sando.
ganun yan sir, o mga self shirt.
Ako, mga selfie
Kita mo tagi dyan eh.
Wait lang, pinapakita ko pa to.
to, mga selfie. <laughs>
Yan, Palaui Island oh.
Ano kasi ate?
two eighty sir. Yan guys.
Wala, nababasi.
Ano sir, ito na?
Nababasi.
Or ito?
Sobra yun eh, ang lilit lang.
Guys,
Kaya sa akin to. Pero medium, mas medium pa ng kapag ay, meron din.
kumukuha sila ng mga ano dito.
Oh.
T-shirt oh. Yan guys.
Ito, malamig to yung parang dry fit ay.
Opo, three.
Ito, sando.
One that I said Adi ni dadakkel.
Guys oh.
Kalokohan ka nung unay nakagalop daji kas na sikit na kita.
Ang ina mo.
Aji na ada datin.
Ate ano eh?
Look at this guys. Look at this shit bro. E, say hi to my vlog bro. Hey, say hi you motherfucker.
At may mga benta nga din pala sila ditong mga crabs kung gusto nyong bumili.
Hey, say hi. I'm, I'm Barbie. Ha ha ha. Ito si Barbie. Ito si Barbie naman guys, si Barbie. Hi Barbie. Ano? Nag-Barbie. Barbie.
Kina, pitik mantang nga.
Baby, um,
At ito at bibiyahe naman tayo papuntang Punta Verde. Umabot nga din ng mahigit isang oras yung biyahe namin mula sa Cape Engaño papuntang Punta Verde. So finally, after nga ng mahaba-habang oras sa bangka, eh ito at nakarating na po kami dito sa Punta Verde.
Sabagay na pantay ito
Isa din po ito sa mga pinuntahan ng Survivor Philippines dito sa Palaui Island. And halos dito na din po nakatira yung mga residente.
Yun guys, ah. Sa kabila, sa kabila, mabigat na asar. Si Kala nagsakay, nadipalan sa hindi ka bangir.
Guys, kung ko naman. Guys.
Hello guys! Excited na po kami kasi
Islaw, sorry na lang. Bawi, bawi ka na lang sa next Palawi.
oo, sorry Hensley. Meron si Mother eh.
<laughs>
Oh, malakas yung loob kong isama ka. Pero hindi talaga pwede. <laughs>
Guys, punta kami sa gitna. No, Islaw. Panoorin mo na lang to, Islaw. Naiwan kasi. Sayang, Hensley, di ba? Hindi kumani, hindi kayo lang kumani. Sayang. Mali ang negosyo. Nalalap yung di ba?
Ipanumpa kong di tikabiyan ug paganguktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Oh, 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 kanimo lang. Oh, oh, kanimo. Saksi ang langit sa mga mata ko nga di gyud kapuyon ug ang akong dughan. Kanunay ngalan mo lang ang sangpiton ug di ko magduha-duha og tikang. Kung mahulog ka, andam kong mahulog uban bisan asa ta dadon nining panahon. Ipanumpa kong di tikabiyan ug pag-augtan ko ang tanan. Ipanumpa kong di ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Oh, oh, kanimo lang. Oh, oh, kanimo. Ako ang dalangpan, ako imong taming o ginagiban, luyo nining tanan. O kung way klaro man ang kalibutan, iko magduha-duha og tikang. Kung mahulog ka, andam kong mahulog uban bisan asa ta dadon nining panahon.
Ipanumpa kong, ipanumpa kong, ipanumpa kong di ti kabiyaan. Ipanumpa kong, ipanumpa kong, ipanumpa kong di ti kabiyaan. Ipanumpa kong, ipanumpa kong, ipanumpa kong di ti kabiyaan. Ipanumpa kong di ti kabiyaan. Ug pagaugtan ko ang tanan. Ipanumpa kong di ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Oh, hey, oh, kanimo lang. Oh, hey, oh, kanimo lang. Bayang, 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 bayang.
Yun, katatapos lang mag-snorkeling.
Yan, ma'am.
<laughs>
Pagdating mo doon sa tabi, wala ka tayong kalahating katawan mo.
Pag hindi na ako nagsalita, kuya.
Kasla J A I ngayon ako ah.
Ah, half lang.
Di ba di di no unig ka makita di kada di sa kada unig.
Hindi sa akin ah. Parang nagpita sir dyan.
<laughs> Kasla darumor nga dakting mo.
Ay, kung alam ko lang, ititila ko man, tatay.
Grabe. Ang ganda pala dito mag-snorkeling.
<laughs> Ano, sa pa tayo? Yung oras ini, dapat yung Crocodile Island tayo.
Uy.
Tapos pwede pa sanang nasabihan yung mga yun.
Oo, na ganito lang. Yung mga life vest naman.
Oo.
Sinama niyo sana yung mga bata, sir.
Is sir.
Oo nga eh. Nag-
Natakot kasi yung nanay
Dito lang
<laughs>
namin.
naman sila.
Natakot yung nanay namin.
Nag-enjoy sana yung mga yun.
Oo. Sayang naman.
Baka pati yung mga kasama namin, sir, kung alam nilang ganun lang.
Ah, uh,
Ang alam nila kasi dive, magda-dive. <laughs> Pero kasi sabi niya, ganun.
Talagang papasok ka talaga.
<laughs>
Hindi ko sinabi. Humiram lang ako ng ganyan. Sabi ko para i-try ko. Try ko mag-dive.
Yan. Ay baka pinagpatungan maji ko ah, di coral.
Oras. Hindi kami tinakot ka sa oras ano kadumdigdig.
Napangagami di babaw. <laughs>
Nagpaiba ko ito yung pagod mo.
Sabi mo, sige, sige.
Sige, sir.
Good.
Nasulit min, sir.
Saan ko nasulit?
Yeah, sublita manin ah.
No choice. five thirty na kanon.
Oo.
five thirty tatay, di baka five forty-five tatay.
Na. Mayat.
Kapay ba mayat?
Sulit.
Kapay, sir. Crocodile. Dito.
Di crocodile. Law mo kini makita dyan, na lang ko kwan.
Kapay ka tag-sightseeing ko.
Di, di, timalim na rin. Let's go.
Alas kwatro nga nung inumpisahan namin yung snorkeling, pero bitin na bitin pa rin kasi talaga kami.
Ah. Na kami.
Pero dahil mag-aalas sais na po ng hapon at meron pa po tayong islang pupuntahan, eh kailangan na po naming umalis din sa islang to.
Nagpinta si Jack pa isungay. No, no nakita yung Jai. Sawan, kaso di na kayo pinaypayagan. Ah, kaasi kayo. <laughs> Kawawa naman guys. Hindi sinama guys. <laughs> Sayang guys. Ang ganda doon guys. Kawawa yung dalawa, hindi na ta.
Pipitas ko yung floating dyan din yung slay. Yeah.
Oo. Hindi na. Sabay matagal na lang tayo hindi babalik dito guys. Ang hirap talaga ng hindi pinapayagan guys. <laughs> Nakita nyo na sana si Nemo guys.
Pintas ko yung floating dyan
<laughs> Andun pa si Dory. Sa
Tawag tayo pa ako, ma'am. Kulang mo pa ako, ma'am.
Ay, sige sir.
sa sayang.
Opo, para mapanood niyo din ano.
Ay, salamat mo.
Ay, hello sir.
Oo.
Hello, sir.
Si
<laughs>
Balik po kayo, sir.
sir na mabait na ano namin, guide namin.
Pagka
Oo.
<laughs> Sir Aldo.
kada hapon po.
Opo, uh, kinakantsawan ko po yung mga dalawa na iwan. Kawawa naman guys. <laughs>
Sayang. <laughs> Sige sir, thank you.
Sige po.
Next time po, balik po kayo.
Thank you sir. Sige po sir.
Sige, sir. Ingat.
Salamat po.